Sige, ipakita mo ang tunay mong ugali. Bakit hindi mo gayahin si Ruby? Maalalahanin, maunawain, at laging nag-iisip tungkol sa'yo. Alam kong hindi ako masyadong nakakapunta nitong mga nakaraang araw. Pero uuwi ako sa susunod na mga araw. Masaya ka na ba? Naramdaman ang tensyon sa silid. May nagmungkahi na lumipat sila sa susunod na round ng laro. At sa pagkakataong ito, dumapo kay Clara ang bote. Nang pipiliin na sana ni Clara ang truth, bago pa siya makatawag ay nagsalita na si Ruby. Napili ko na ang truth kanina, kaya haluin natin ang mga bagay-bagay at pumunta sa isang dare sa pagkakataong ito. Ito ang mungkahi ni Ruby. Binigyan ni Clara ng malamig na titig si Ruby. Nakita niya itong tila nanggugulo, ngunit wala siyang pakialam. Hahalikan ni Clara ang unang lalaking makikita niya sa sandaling lumabas siya ng pinto. Ito ang mungkahi ni Ruby. Walang pag-aalinlangan, tinulak ni Ashton ang tatlong bote ng alak sa harapan ni Clara. Hindi niya gagawin ang dare na yan. Tatanggap lang siya ng parusa at iinom na lang. Ngunit tumayo pa rin si Clara. Bakit ako aatras? Si Ruby ang nagsuggest nito at gagawin ko. Napatayo si Ashton at nagdilim ang ekspresyon. Clara, sinasadya mo bang ipahiya ako ngayong gabi? Hindi ito maintindihan ni Clara. Tila hindi ito nag-iisip nang ibigay nito kay Ruby ang kanyang sperm para sa I V F nito na sinasabi nito sa kanya na huwag ito gawing big deal. Ngunit galit na galit ito ngayon dahil sa ilang kalokohang laro. Mabilis na pumagitna sa kanila si Ruby at sinubukang i-defuse ang sitwasyon. Ngunit patuloy na lumipat ang tingin ni Ashton sa kanyang tiyan. Hindi ganun katapang ang alak, kaya hindi masyadong masakit. Pagkasabi ni Clara noon, ay lalong sumama ang tingin ni Ashton. Binuksan nito ang isa pa sa mga bote at pilit na pinasok sa bibig ni Clara. Lahat ng tao dito ay nagsisikap na gawing mas madali ito sa'yo. Ngunit kailangan mo lang sirain ang mood, hindi ba? Muling natigilan si Clara sa sinabing iyon ni Ashton. Nabulunan siya ng alak nang lumapat ito sa kanyang bibig. Kasabay nito, sa magaspang na galaw ni Ashton, ay tumalsik ito sa buong mukha niya at sa kanyang mga mata.
Nang sandaling iyon, biglang naalala ni Clara ang sanggol sa kanyang sinapupunan at hindi niya napigilang mataranta. Sinubukan niyang lumayo kay Ashton at iwinagayway ang kanyang kamay para tumigil ito. Gayunpaman, sa pagmamadali ni Clara, natapilok siya sa isang bagay sa likod niya at agad siyang bumagsak sa malamig na marmol. Isang matinding sakit ang bumalot sa kanyang tiyan at napahawak siya sa kanyang tiyan na sumisigaw sa sakit. Bakas sa mukha ni Ashton ang pag-aalala habang inaabot nito si Clara para tulungan. Bumagsak ka lang. Magiging maayos ka rin. Kasunod noon, sumigaw ang isa sa mga babae sa silid. Dugo! Napakaraming dugo sa sahig. Natigilan si Ashton ng ilang segundo, saka yumuko para yakapin si Clara. Bakit ka dinugo mula sa pagkakahulog? Sinubukang tumayo ni Clara, ngunit isang alon ng malamig na pawis ang bumuhos sa kanyang katawan at ang kanyang mga labi ay nagsimulang manginig. Ashton, tumawag ka ng ambulansya. Dalahin mo ako sa ospital. Nang sandaling iyon, itinulak ni Ruby ang isang grupo ng mga babae na nakapaligid kina Ashton at Clara. Itigil niyo ang paggawa ng malaking bagay. Hindi ba't period mo lang ito, Clara? Sinabi ni Ruby na nag-overreact lang si Clara at iminungkahing umuwi na lang para magpahinga. Nang sandaling iyon, mukhang na-disappoint si Ashton. So, hindi ka na naman pala buntis. Gustong magpaliwanag ni Clara, ngunit isang matinding sakit ang naramdaman niya sa ibabang bahagi ng kanyang tiyan. Kinagat niya ang kanyang labi para pigilang mapasigaw. Sa bandang huli, hinila siya ni Ashton para tumayo at bumulong na mananatili ito kasama si Ruby at kukuha na lamang ito ng taxi para ihatid siya pauwi. Pagkabukas ni Clara ng pinto, ay bumungad sa kanyang harapan si Willie. Anong ginagawa mo sa isang bar? Nagtatakang tanong ni Willie. Gayunpaman, bumaba ang mga mata ni Willie sa tumatagos na dugo sa pantalon ni Clara at sa isang iglap, nagbago ang ekspresyon nito. Bakit dinudugo ka na naman? Hindi ka ba sinabihan ng doktor na mag-ingat sa pagbubuntis? Malakas na sabi ni Willie, kaya napatigil ang lahat ng nasa paligid nila. Pati na rin si Ashton. Napakunot ang noo ni Ashton at nabubulol na nagsalita. Buntis ka. Hindi ka ba nagbibiro?
Mabilis na humakbang pasulong si Willie at pinatatag si Clara habang nanginginig ang mga paa. Anong klaseng asawa ka? Paanong hindi mo alam na buntis ang asawa mo? Nagpanik si Ashton at iginiit na walang sinasabi sa kanya si Clara. Nanlabo ang paningin ni Clara pagkatapos noon. Nang dumating sila sa ospital, basang-basa si Clara ng malamig na pawis. Nang sabihin sa kanila ng doktor na nakunan si Clara, nagsimulang tumulo ang mga luha sa mga mata ni Clara. Bahagyang nagwala si Ashton ng sandaling iyon at sinunggaban ang doktor at humingi ng pangalawang pagsusuri. Dok, tatlong beses kaming dumaan sa I V F at pinaghirapan namin ito. Malungkot ang ekspresyon ng doktor, ngunit nanatiling kalmado. Kung alam mo kung gaano kahirap, bakit hindi ka naging maingat? Bakit mo dinala ang isang buntis sa isang bar? Hindi maganda ang lugar na yun sa kalagayan niya. Dahil sa komentong iyon, ay namula ang mukha ni Ashton sa kahihiyan. Dahilan para hindi ito makapagsalita. Nang makaalis ang doktor, lumuhod si Ashton sa tabi ng kama ni Clara. Hinawakan niya ang kamay ni Clara at sinabi, Okay lang. Magiging okay din ang lahat. Kailangan mo lang magpahinga at maaari nating subukang muli. Hinila ni Clara ang kanyang kamay. Bahagya niyang pinigilan ang labis na kalungkutan sa pagkawala ng kanyang sanggol. Ashton, wala ng baby. Gusto ko nang makipaghiwalay. Natigilan si Ashton. Tila nawalan siya ng masasabi. Huwag mo sabihin yan. Galit ka lang. Hindi ko alam na mangyayari ito. Bakit hindi mo sinabi sa akin na buntis ka? Isang mapait na tawa ang pinakawalan ni Clara. Ayaw nga ba niyang sabihin dito? Noong anibersaryo nila, si Ashton ay nasa ultrasound appointment ni Ruby at nang makalabas na siya sa ospital, kinaladkad siya nito patungo sa bar para ipagdiwang ang pagbubuntis ni Ruby. Hindi siya nito binigyan ng pagkakataon na sabihin ang tungkol sa pagbubuntis niya. Wala na ang baby. Baka tadhana talaga. Baka gusto ng universe na maghiwalay tayo.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well.